Ayan, magandang hapon mga kabayan. Ito, free ride ulit tayo. Nakuha natin ngayon, galing kayong Legarda, ma'am, no?
Apo.
Opo. Ayan, magiting na teacher. Ang free ride natin, pauwi na po. Ayan, tanungin ho natin siya, no, mga kabayan. Kasi first time nyo, ma'am, na opera ng free ride, ma'am, no?
Opo. Araw-araw ako nagta-taxi.
<laughs> Ayan, magiting siyang, ano, Teacher.
First time ko maka-encounter.
Anong school kayo, ma'am?
Vimapa High School po.
Okay. Anong masabi niyo dahil kayo nagbahagi ng free ride ni Kuya ngayon, ma'am?
Very happy and overwhelmed. Happy Teacher's Day
Ayun, kasi hiniling niya dahil happy Teacher Day daw sa ano, October 5, ma'am, no?
Opo. Bali, Teacher's Month ngayon.
Ayun. Ngayon nabigyan natin ng regalo si ma'am. Anong pangalan ni ma'am?
Beverly Garcia po.
Oy. Ay, Beverly Garcia. Shoutout po sa kanyang asawa na masipag. Anong probinsya niyo, ma'am?
Yung mother ko sa Isabela, yung father ko sa Ilocos po.
Oh, puro norte. Ayan, mga taga norte, medyo nakakarami na tayo sa free ride. Taga norte, ayan. Shout out sa inyo lahat ng mga taga norte. At sana next video ko, isa sa inyo ano, makuha ni Kuya sa free ride. Ayan si ma'am, araw-araw daw siya, ano, may takot kasi siya sa motor. Dahil na-disgrasya na pala si ma'am sa motor. Ngayon, ayaw niya nang magmotor kasi takot na maulit pa yung ano niya, yung nangyari. Saan tayo, ma'am, papunta, ma'am?
Sa Angelino po.
Angelino, San Andres yan, ma'am, no?
I mean, Paco po.
Ayan, Papaco pala, sa kabila nga lang. Ito mga kabayan, nandito tayo sa anong lugar to, ma'am?
Quirino na po.
Hindi, ano.
San Marcelino.
San Marcelino, Quirino na kami, pero si ma'am galing siya ng ano, ng Legarda. Eh, hiningi natin yung consent ni ma'am kasi siyempre magiting nating nanay ng school. High school teacher si ma'am. Ayan. First time nyo, ma'am, na malibre sakay, ma'am, no?
Opo.
<laughs> Ano pakiramdam, ma'am? Dahil hindi lahat palang taxi
Masaya po.
naniningil.
<laughs> Sana ma-bless ko po kayo lalo para marami kayo matulungan.
Ayan, talaga hangarin ko dito, ma'am, ano, bali, gayahin sana. Wag kainggitan, gayahin. Wag laging magbibigay ng presyo sa pasahero dahil totally lahat naman tayo naghihirap.
Kumbaga, ano, tiyaga-tiyaga, sipag lang. Basta patas sa pamamaraan, iyan ang panawagan lang ni Kuya. Sa mga kamukha, ay katulad kong kapula. Ayan. Ayan mga kapula, binigyan natin isang magiting na nanay ng school. High school teacher si ma'am. Ayan. Advance Teacher's Day.
Salamat.
Ayan. Ilan na po ang anak ni ma'am?
Ano po, dapat dalawa kaya lang namatay yung isa. Ay, kakali.
Ay, kaliwa tayo?
Oh, ay.
Pwede naman. Kayang-kaya natin yun. At,
Bali, isa po yung ngayon.
isa na lang yung anak ni ma'am dahil iniwan daw siya nung isa niyang baby. Sayang naman. Ilan taon na si ma'am?
31 po.
Uy, bata pa si ma'am. Nasa kalendaryo pa.
<laughs> Konti na lang sa bingo card na.
<laughs> Ayan. Tapos kakaliwa uli ho tayo dito, ma'am.
Po, dun po sa may tapat ng Shell.
Oo. Ayan, ang pupunta ni ma'am ito, nakikita nyo siguro mga kabayan. Dahil nasa bahagi si ma'am ngayon ng free ride ni kuya. Ayan mga kabayan, medyo dumilim tayo dahil makulimlim talaga dahil umuulan-ulan na naman. Kaliwa po, ano?
Apo.
Ayan si ma'am. First time na makasakay sa free ride. Ngayon ma'am, alam nyo na na may free ride pala sa taxi, ano?
Opo nga eh.
Ayan, ang gamit natin ngayon taxi sa free ride, El Pueblo Taxi. Ayan, isa sa El Pueblo Taxi nagbibigay ng free ride sa tanghali. Pero ngayon, dahil late, naghanap si kuya ng free ride, yan, nabigyan natin si ma'am. Ayan.
Kuya, dun lang po sa gilid sa kanto.
Sa kanto, ayan. Bababa na si ma'am ito. Ayan, pagkikita ko sa inyo na nasa may Honda si ma'am nakabababa. Ito, ayan. Ma'am, maraming salamat at ingat po kayo.
Salamat po, kuya.
Okay, walang bayad yan, ma'am.
Apo. Kuya, pwede tayo mag-picture?
Ayan. Oh, free ride, ayan. Ayan, magpipicture pa daw kami ni ma'am. Ayan si ma'am. Ayan. Ah, sige, sige.
Kuya, harap.
Ayan, parehas kaming nakaano. Ayan.
Salamat po, kuya.
Ayan, ma'am, mamaya panoorin nyo po yan. Ayan, sana ano, tularan din tayo ng ibang kapula ko.
Apo.
Ayan si ma'am, maraming salamat ma'am.
Thank you po.
Ayan. Sige, thank you marami.
Salamat, kuya. Ingat po.
Okay, okay.
God bless po.
Ingat po. God bless po. Ayan, nakababa na si ma'am, mga kabayan. Paki-support na lang po ng video namin. At babay sa inyo at maghanap naman ulit tayo ng pasahero. Ayan si ma'am, oh. Oh, di ba? Siya po ang free ride natin. Ayan si ma'am nakapula. Dito siya sa may San Andres Bukid nakatira. Ayan lamang mga kababayan. Bye-bye sa inyo lahat.